Ano yun? Kanina pa tulog yan, kuya.
Bakit?
Box cute tulog.
Tulog?
Oo.
Eh, nasa Quezon tayo.
Oo.
Nilagyan ako ng kape niyan.
Oo. Oo.
Gusto kong tumawid dyan.
May iwa ba?
Oh, may hiwa, may hiwa. Sige.
Nilagyan mo ako ng kape, ha?
Ah, ang dami ng building. Excited na ako pag ganyang kainit, no? Ano, pre, malapit na ba tayo?
Wow, konti pa. Mga 15 minutes pa.
Oh, 15 minutes na lang.
Pero malapit na yan, boy.
Maganda ba doon talaga?
Ah! Tignan mo na lang pagpunta natin.
Eh, tas tag-isang kwarto pa, ano?
Ah, ang sarap na eh. Dalawang kwarto lang.
Oh.
Tapos, dalawa magkasama sa isang kwarto.
Oh, dalawa nga, dalawang kwarto.
Ah, ewan ko kung di tayo mag-enjoy doon, boy.
Ah, excited na ako. Sila Kuya Tols, kasi cute, ano? Cute, ano? Ano yun? Kanina pa tulog yan, kuya.
Bakit?
Box cute tulog.
Tulog?
Oo.
Ba, alam na, boy.
Ba, kuya, ano?
Oo nga pala.
Ano? Ang gagawin natin?
Oo nga, ano pwedeng gawin dyan?
Pre, ano daw pwedeng gawin, ano?
Ba, nagdadrive ako eh. Ako pag ano yun, kayo mag-isip kayo.
Pogi, pogi. Hindi ba yung nasa Quezon tayo?
Oh.
Nilagyan ako ng kape niyan.
Oh. Oo.
Gusto kong tumawid dyan.
Teka, tingnan ko ang gagawin dito. Wala. Pre, ano? Gagawin natin.
Ba, teka, nagdadrive ako eh. Ba't ako mag-iisip eh?
Pogi, di ba kumain tayo ng lomi?
Oh, ano naman gagawin sa Oh.
Pinabalot natin. Eh, may kalamansi yun.
Oh, pre, kalamansi daw.
Alin, yung tirang lomi ko.
Oh, may kalamansi daw. Ayun, nasa yung lomi?
Ang asim nun.
Ayun, kalamansi lang daw, pre.
Ang asim nun, boy.
Kaya tulog ba? Oh, ayun nga, <laughs> pre.
Ano, may kalamansi?
Iwa na ba yan? Iwa na yan. Ay, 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 sakto. Teka, tagal ko yung ko. Di ako makakilos eh. Teka lang. Tulog. Tulog na tulog. Ang lakas, ang lakas ng loob, pre.
Ang asim. Alam na tayo kasama yun.
Oh, ano, kuya?
May iwa ba?
Oh, may hiwa, may hiwa. Pati nga, kuya. Oh, pre, hiwa, hiwa. Yan, yan, yan.
Nilagyan mo ako ng kape, ha?
<laughs>
Ano?
Pinakain na nito kalamansi. Pinakain na nito kalamansi.
Oh, iba! Diyan ka magdudura, ha? Tignan mo! Tulog ka na tulog, eh.
Sige, dito naglagay.
Tulog ka ng tulog eh. Alam mo naman kami kasama mo.
Nadali na naman. Alam mo yan, sarap.
Yan. Ayan.
Tulog niya eh.
Tulog ka na tulog niya.